Kuya, paano mo ginagawa yan?
Kuya, paano mo ginagawa yan?
Pagiging pogi.
Pagiging pogi.
You're my dream girl. You make flowers bloom. Girl, you make the stars collide. And I don't know what I did to get lucky like this, but it sure feels fine.
Kuya, thank you so much for your time.
Thank you po. Love you.
<laughs> Ikakagalit ba ng Red Horse kapag malakas yung tama ko sa'yo?
Hindi naman siguro. Mas may kakagalit ko siguro kung hindi lalakas ang tama mo sa akin.
Sining sa museo na tanging Diyos lamang ang nagpinta. Nakita kita na parang anghel.
Mahilig ka sa kulay black? Headphone mo kasi, tsaka yung damit mo.
Hindi naman. Black.
Oo. Mahilig ka sa kulay black?
Depende kung magkulay black ka.
<laughs>
널 보고 있으면 막이 baby. 너를 위한 멜로디 멜로디 yeah. 네가 뮤즈니까 잘 들어봐 play it.
Kasi yata kita sa science.
Hindi ata eh.
Bernard pangalan na eh.
Bakit? Yung Bernard ba nun ay ginawa ka, minahal ka?
<laughs>
Oh, hindi naman pala eh.
Ay.
Hindi ako yun.
Ay, ayoko na nga. May mga ano ha, may mga banat ka. Nako, nako, kuya ah.
<laughs> Ah, naman.
Mahilig ka sa banatan ah.
Sorry, sorry.
Naniniwala ka sa love at first sight?
Di pa, pero ngayon pwede na.
What?
<laughs>
Verse?
Ano pangalan mo po ate?
Ayun. Pero may nickname ako.
Ayan na ano, Nora.
Gusto mo malaman nickname ko?
Ano po? Sige nga.
Lala.
Lala.
Lalambingin ka.
Eh, paano naman?
Paano ba lumambing?
Sample.
Hindi na ako marunong lumambing eh.
Ang galing! Ang galing!
Halika na, bilis na, kasi this time miss ko na i-kiss ka. I'm gonna kiss you on your forehead. I'm gonna do my best down to your chest. Just say yes, obvious pa kung anong next.
What is your name?
Glister.
Ate, anong pangalan mo? Ang ganda mo naman. Ay, thank you. Hello. Kapatid mo ba yan? Ah, pinsan mo. Hi, pinsan.
Hi, pinsan.
Masdan ang iyong mga mata.
Oh, no, no.
Glister. Akala ko Juster. Glister pala. May IG ka?
Ay, di ano?
IG.
Ano?
Facebook na lang.
Facebook?
Ba't ayaw mo magpakita?
Ano ang sa inyo? Natamimi kayo, ano?
Ba't tumatawa sila?
Sila?
How old are you na?
18.
15 pa lang to.
Oh shit. Here we go again.
Oh my God!
Ay, pero okay naman yun eh.
Pero okay naman yun eh.
Gago!
Kami 18. Oh, okay lang yan.
<laughs> I mean, okay.
Kuya, paano mo ginagawa yan?
Kuya, paano mo ginagawa yan?
Pagiging pogi.
Ang pagiging pogi.
Wow, sana kita ko sa'yo. Wow, sana makasama mo ko. Wow, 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 wow. Sa palagi niya puso ko sa'yo.
<laughs> Ikaw umingit na. Ay, ikaw ulit.
Wait a minute!
Ikaw ulit.
Pwede ka ulit.
Talaga, naniniwala na talaga ako.
Naniniwala na ako sa love at second sight.
No.
Bakit?
Naniniwala na ako sa destiny.
Oo. Hinahanap mo ako. Ba't ka nandito pa rin? Akala ko ba matutulog ka na?
Sino matutulog? Ako?
Kung gusto nyo lahat ng ginagawa ng boyfriend nyo, nire-report sa inyo, matuto kayo magpasweldo!
Iba pala yun, sorry.
Dami mo talaga.
<laughs> Sorry.
Wala na akong pag-asa. Ate.
Nakate ka naman. Ba't kuya?
Ang ganda mo.
Ang ganda mo at ngiti mong kay tamis, nakakainis kasi hindi kita maalis.
Gigigil ako, katawan kita. Pero thank you. Ikaw, paano mo nagagawa yan?
Alin?
Pagiging pogi.
Kasi may nasa harapan ako maganda.
Pwede na!
May ano ka talaga, may banat ka eh. Ah, sige na, bye-bye na. Tutulog na rin ako eh. Naantok na ako.
Tabi tayo. Dito ka, tabi
Medyo magulo yung ano ko eh, yung bed ko. Pwede ba ako makitulog na lang sa bed mo?
Eat it up, eat it up, eat it up like it's so wet, kitty cat. Serve it up, serve it up, serve it up, and make it eat it up.
Ha?
Bro, what are you talking about, man?
Bye-bye, kuya. Thank you so much for your time.
Thank you po. Love you.
<laughs> Sige na, bye-bye!
Bola lang yan.
Hi po.
Hello.
Hello, taga saan po kayo?
Paano mo nagagawa yan, kuya?
Anong paano ko nagagawa?
How you doing that?
What?
Being so handsome.
Oh, thank you. Nagbo-vlog ba kayo?
Boring!
What?
Ge.
Gago yun ah.
You're old.
Ay, streamer! Streamer! Hello po! Hello! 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 Shout out! Shout out!
Chill lang, chill. Hindi ako naka-live. Oh, ba't may nagmumura yung nandyan?
Lost track na po kasi sa ano, Axie.
Mami?
What?
Mami?
Mami? Shout out. Ano pangalan nyo?
Si Patrick Gabino, KNPP. Gago ka?
Are you not ashamed of yourself?
Streamer to ng hayop na to. Kanina ko pa to nakikita, giskip ako.
Oh, sorry. Sorry. Oh, I'm sorry. Don't hurt me. Sorry.
Napakabas. Pero joke lang. Maganda kasi. Pero si Razi muna. Tangina talaga.
I'm stuck, step bro.
Razi na muna, Razi muna, Razi muna.
Ba't ka namumura?
Ay, ang ganda mo, ate.
Eh, kaya ang ganda mo.
Eh, kaya ang ganda mo. Siyempre naman, Two Jones.
Oh, ganon, ganon. Ano yan? Tujo, tujo, tujo ba yan? Sino bang nagturo sa inyo niyan?
Wala naman.
Ooh. And you say, ooh.
Look at you!
Hi. Oh, she's pretty. Hi.
Para kang anime.
Thank you. Appreciate that. I like your hair. It's so healthy.
English hair ako ba? Wait lang, huwag mo ko English yun. Chill lang.
Oh my gosh.
<laughs> English ka ng English eh.
Is that your natural hair or did you style it?
No.
Did you style your hair?
Nagpakulay lang. Yeah, nagpakulay lang and then kinurl ko.
My hair is dead. It will literally stand up if you just first it.
But it's nice. Ang ganda.
I like the color. It suits you so well.
Do you have a Instagram?
Yeah.
Can you drop it?
For sure.
Are you a half Phil-Am or what? I like your accent.
Oh, no.
Oh, really?
Surat to you, but you are my surat.
Anong streamer ko dyan?
Oo.
No! I don't know what to do.
Galing ha?
Can you say ew?
Not bad, not bad. Now you...
Look at you!
Ay ate, pa-shoutout nga po.
Shout out, baby.
Ay, ate. Oh yeah, pakis nga.
Oh.
Oy, pakis.
Uwi ka na, bilis na kasi this time miss ko na i-kiss ka. I'm gonna kiss you on your forehead. I'm gonna do my best, down to your chest. Just say yes, obvious pa kung anong next.
What the hell?
Kala ko matutulog ka na. Ano ba yun?
Ba't nagkikita tayo always?
Kala ko matutulog ka na.
Bigla akong nagising.
Ako nga rin eh. Bigla kitang naalala.
Sabi ba naman, ito na naman tayo. <laughs> Ba't kami pinagtagpo ulit? Anong meaning? Ah, anong meaning?
Ah, destiny nga.
Naniniwala lang ako sa destiny. Hindi ako mahilig gumala.
Pero ako mahilig gumala. Sobrang gala ko, nahanap nga kita eh.
Ikaw, kuya. Sige na nga, babay na. What?
Ano, matutulog ka na naman ulit?
Matutulog na ako eh. Seryoso na.
That's suspicious.
Hahanapin ulit kita.
What the hell? Ah, sige na. Bye-bye, kuya. Nice meeting you.
Sige, love you
See you ulit. <laughs> Bye.
<laughs>